Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po'y magsitayo. Darasalin po natin ang pag-aalay sa araw-araw. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Hesus, sa pamamagitan ng kalinis-linisang puso ng Inang Maria, iniaalay namin sa inyo ang aming mga panalangin, gawain, pagpapit, pasasalamat, alalahanin, at tiisin sa araw na ito. Kaanib ng iyong banal na sakripisyo sa bawat misa, sa buong daigdig, para sa adhikain ng inyong mahal na puso, sa kaligtasan ng mga kaluluwa, pagbabayad puri sa mga kasalanan, at pagkakaisa ng lahat ng Kristiyano. Iniaalay namin yaong ukol sa mga adhikain ng lahat ng aming mga obispo, pari, misyonero, relihiyoso, at ng lahat ng apostol ng panalangin. At tanging-tangi, ukol sa mga adhikain ng Santo Papa sa buwang ito.
Para sa mga bokasyon sa pagpapari at buhay relihiyoso, ipanalangin natin na sana ay tanggapin ng pamayanan ng simbahan ang mga hangarin at pagdududa ng mga kabataang nakadarama ng tawag na maglingkod sa misyon ni Kristo sa pagpapari at buhay relihiyoso. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapanong una, ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Oratio Imperata para sa kapayapaan. Diyos naming Ama sa langit, Panginoon ng kapayapaan at katarungan, buong kababaang loob na lumalapit kami sa iyo. Ngayong tumitindi ang tensyon sa bahaging ito ng mundo, ng mga nakalipas na taon, inalalayan mo ang aming pananalig sa iyo bilang isang bansa. Ito ang siyang nagligtas sa amin sa hindi mabilang na kalamidad na dulot ng kalikasan at ng tao na naging dagok sa aming kasaysayan. Iligtas mo po kami mula sa lagim ng digmaan. Dinggin mo ang aming pagsusumamo. Naniniwala kami na ang aming pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi sa mga namumuno, sa mga kapangyarihan ng madilim na mundong ito, at laban sa mga hukbong espiritual ng kasamaan sa kalawakan. Ipinapanalangin namin ang aming mga pinuno na aming pinagkatiwalaan sa maseselang usapin para sa aming bansa. Buong puso kaming umaasa sa iyo. Patawarin mo po kami at kahabagan sa mga pagkakataong nadudungisan ng takot at paghihinala, ang pakikipag-ugnay sa mga taong kakaiba sa aming lahi, kulay, salita at paniniwala. Gawin mo kaming mga daan ng iyong kapayapaan, kung saan may pagkapuot, makapagdulot nawa kami ng pagmamahal. Kung saan may pinsala, kapatawaran. Kung saan may alinlangan, kung saan wala nang inaasahan, pag-asa. Kung saan may kadiliman, liwanag. Kung saan may kalungkutan, kagalakan. Sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristong iyong anak, na nabubuhay at naghaharing kasama mo, kaisa ng Espiritu Santo, Diyos magpasawalang hanggan. Amen. Maria, mahal na ina at reyna ng kapayapaan, ipanalangin mo kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mo kami. San Jose, ipanalangin mo kami. San Francisco ng Assisi, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. Magsiupo po ang lahat. Isama po natin sa pag-aalay ng misang ito ang mga sumusunod. Kahilingan ni na Susan Cho, Augusto Manggiat, Corazon Manggiat, Manolo Manggiat, Josefina Maki, Noemi Trinidad and B J R A, Christian Valencia and Family, Teresita Orense. Para sa karawan ni na Gaudencio Almario, Lea Gilyado, Azil Ann Ola, para sa kaluluwa ni na Jose Honrado Mercado, Encarnacion Alfredo Mendoza, Ronel Baroja, Adelaida Lubrica, Benjamin at Aurea Pelagaria, Felimon Moliniawe, Jose Guevara, Ruben Mercado, Isabel Anorico, Felina at Victori, Victorio Icaro, Alonzo at Angelita Ignacio, Earl Etchel Caraga, Anis Shamiri, Paulino at Merlin De Silva. Sambahin ang Diyos na poon natin, lumuhod at manalangin sa panlilikhang butihin, siya'y poong mahabagin.
Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.
Amen.
Ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pakikipagkaisa ng Espiritu Santo, naway sumainyong lahat.
At sumaiyo rin.
Mga kapatid, taglay ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa ating Panginoong Diyos. Makibahagi at makiisa tayo, sumama tayo sa ating Panginoong Hesus, sa kanyang pag-aalay ng sarili sa Ama. Upang maging marapat tayong makibahagi sa banal na pagdiriwang na ito, sumandali tayong manahimik at taglay ang kababaan ng loob, aminin muna natin pagsisihan ang lahat ng ating mga kasalanan. Humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Inaamin ko
sa makapangyarihang Diyos at sa inyo mga kapatid, na lubha akong nagkasala sa isip, sa salita at sa gawa, at sa aking pagkukulang. Kaya isinasamo ko sa mahal na Birheng Maria, sa lahat ng mga anghel at mga banal, at sa inyo mga kapatid, na ako'y panalangin sa Panginoong ating Diyos.
Kaawaan tayo ng makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patnubayan tayo sa buhay na walang hanggan.
Amen.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Kristo, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Panginoon, kaawaan mo kami.
Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, lagi mong lingapin at patnubayan kaming mga kabilang sa iyong angkan. Sa tanging pag-asa naming ikaw ang nagbibigay, kalikin mo at laging subaybayan. Sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Basa mula sa Genesis. Nang likhain ng Panginoon ang lupa at lahat ng bagay sa langit, wala pang anumang halaman o pananim sa lupa, sapagkat wala pang ulan noon at wala pa ring mag... Ngunit mayroon ng bukal ng tubig na dumidilig sa lupa.
Nilikha ng Diyos ang tao mula sa alabok, hiningahan sa ilong at nagkaroon ng buhay. Naglagay ang Panginoon ng isang halaman sa Eden, sa dakong silangan, at doon dinala ang taong kanyang nilalang. Pinasibol niya roon ang lahat ng uri ng kahoy na nakalulugod sa paningin at masarap ang bunga. Sa gitna ng halamanan, naroon ang punong nagbibigay buhay at ang punong nagbibigay ng kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Inilagay ng Panginoon ang tao sa halamanan ng Eden upang ito'y pangalagaan at pagyamanin. Sinabi niya sa tao, "Makakain mo ang alinmang bungang kahoy sa halamanan, maliban sa bunga ng punong kahoy na nagbibigay kaalaman tungkol sa mabuti at masama. Huwag na huwag mong kakanin ang bungang iyon. Mamamatay ka kapag kumain ka niyon." Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos. Ang tugon po sa bawat saknong ng salmo, Panginooy papurihan, aba kong sariling buhay. Ulitin po natin, Panginooy papurihan, aba kong sariling buhay.
Pinupuri ka, Poong Diyos, nitong aking kaluluwa. O Panginoong aking Diyos, kay dakila mong talaga. Ang taglay mo